Aries, maging wise ka sa pakikipag-deal lalo na kung ikaw pa ang pupunta sa malayong lugar, at maging maingat sa iyong mga importanteng gamit, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Taurus, huwag ka basta maniwala sa mga madidinig kahit pa iyong kaibigan, at laging pakinggan ang nasasabi ng kapatid at magulang nang makaiwas ka sa biglaang gastusan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Gemini, huwag kang basta kikilos ng mabilis ngayong araw, pag-iingat para sa kalusugan, at huwag kang kakain ng busog masyado sa hapunan at iwasan din ang alak, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Cancer, ngayong araw ay umiwas ka sa mga taong mahilig magyabang, dahil isa siya sa magbibigay ng tukso sa iyo ng gastos, at pwedeng iba pa na ikaw ay malungkot, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Leo, umiwas ka muna sa mga discussion ngayong araw, lalo na sa trabaho, at huwag mong pairalin ang iyong katapangan, maging mapagkumbaba, ang signos ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Virgo, umiwas ka muna sa matagal na pagligo, at sa malalaking tubig, at huwag ka muna gumawa ng maglibre ng pagkain sa mga kaibigan, dahil magbibigay sa iyo ng hindi aakalain na gastusan, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Libra, maging maingat ka sa pagsasalita sa mga kausap dahil baka ikaw naman ang malungkot, mas mainam sa iyo ang maging matahimik para makaiwas ka sa gastos at malungkot, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Scorpio, mag-ingat ka sa tao mahilig magpaganda at magpa-cute, dahil siya ang tukso sa iyo ng pagkakamali at gastos na problema, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan.
Sagittarius, mag-ingat sa malalaking tubig o sa biglaang pag-ulan, para maalagaan ang kalusugan, at huwag na huwag ka magpapautang kahit pa iyong kaibigan, para hindi ka mapaaway sa hinaharap, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa sikat ng araw. Capricorn, umiwas ka na makipag-usap ng matagalan ngayong araw, dahil kukuhanan ka lang niya ng swerte, at maging mas maunawain ka sa ibang makakausap, nang muli ay malihis ka sa biglaang suliranin, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Aquarius, maging mapamili sa mga tao na kakausapin, kahit pa sila ay mayaman ay maging wise ka lang, para hindi ka mabigyan ng kapahamakan sa hinaharap, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa mga bituin. Pisces, maging mahaba dapat ang iyong pasensya, para mapag-isipan mo ang tamang desisyon. Pag nagmadali ka ng gagawing desisyon ay pwede maging problema mo sa pera, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan.